Pasado na sa komite, sa Senado, pasado na on third reading. Ang gusto ng Senado ay 4 years postponement. Ang di umano gusto sa Kamara ay 6 years. Ang di umano gusto ng executive ay 6 years. So, mapakamara, Senado o Malacanang, lahat ng tatlo gustong i-postpone. Ang issue na lang ay 4 na taon ba o 6 na taon. So malaki ang chance at posibilidad na pagbalik namin nitong June 2 to 13 na sesyon, yan ay maaaprubahan dahil maikli na lang yung panahon para sa December. Magre-resume ang Kongreso July 28, baka maipit na. Sayang yung gagastusin ng COMELEC sa paghahanda kung mapopostpone din lang naman. So the best time to decide on this will be from June 2 to 13, yung sesyon ng 19th Congress bago ito magtapos. And I think, kung tatanungin niyo ako, sa palagay ko mapopostpone ang barangay elections. Ang tanong lang, pang ilang taon?